Ah, good morning guys. Nandito po tayo ngayon sa may Alabang Town Center. Ah, ito po yung ating ah, display ngayon. Ah, doon sa mga mahilig sa pick-up. Ah, maaari lang po kayo pumunta dito sa may ah, Alabang Town Center. Malapit po kami sa may ah, Cebu. Yan, ah. Cebu, hindi yung lugar na Cebu ah. Cebu. Ah, basta na. Ah, ito naman, ito yung ah, Rich seven Upper four by two automatic by ah, Dongfeng. Ang presyo po nito is ah, one million three hundred eighty-eight thousand. Ito naman yung ah, top of the line na Rich seven Tiger. Uh, tingnan nyo, ang ganda ng kulay niya, kulay green with uh, black combination. Uh, Rich seven Tiger four by four, top of the line is uh, one million seven hundred thirty-eight thousand. Ito naman sa isa, ito naman yung uh, Rich seven Upper four by four automatic by uh, Dongfeng. Ang presyo naman po nito is uh, one million four hundred eighty-eight thousand. So, isa ito sa mga masasabi kong magagandang uh, itsura, sporty looks, tapos uh, makonsider din siyang uh, matibay dahil sa ang uh, vehicle warranty naman ng mga to is uh, five years or uh, one hundred fifty thousand kilometers, uh, whichever comes first. Tapos yung kanyang uh, P M S interval is uh, six months or uh, eight thousand kilometers. So yun guys, habang may promo po tayo, maaari na po kayo pumunta dito sa Alabang Town Center. So yun lang guys. Thank you.
Like, follow, and dot subscribe.